Hello guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys, magluto tayo ng ating tanghalian. Ang ating luluk luluto ngayon ay paksiw na salmoniting isda. At yan ay namimiss ko at dito ko siya ilulutuin sa clay pot para masarap siya guys. Ayan, ito, isa-isahin natin ito. Binili ko to sa morning market kanina. twenty dollars yan, walong piraso. Pero maliit, may malaki, may maliit. Ayan. Paborito ko kasi ito guys, ipangat yung salmonete. Paksiw na may kamatis siya. Ayan, lalagay natin yung luya dito guys. Isa-isahin natin. Luya lang ilalagay ko guys. Wala akong bawang. Kaya kung anong nandito, yun lang. Tsaka sibuyas. Bombay. Ayan. Ayan na siya guys. Ang ating ipapaksiw. Ang aking gagamitin dito guys is red vinegar. Yan ang aking ginagamit lagi kasi mabango siya. Yung pang seafoods na vinegar siya. And then, lalagyan siya natin ng, siyempre, lalagay na natin ang ating kamatis. At isunod natin yung ating pangdagdag lasa dito guys. Yan. Sa taas lang natin ilalagay yung kamatis guys para hindi siya durog. Yan. Para medyo maanghang guys kasi masarap yung paksiw na may sili. Una, medyo maanghang siya. Pangalawa, pang alis lansa din. Nakakatulong din yan. Yan. Kasi yung luya, kahit naka-observe kayo, naalis yung lansa pero nandyan pa rin. Pero yung pag may sili talaga, nawawala yung lansa niya. Yan. Lagyan siya natin ng panlasa natin guys. Chicken powder lang ilalagay ko dito kasi hindi ako nagbibitsin dito. Yan. Nabuo kaya pinisa ko na lang. Ayan, pag ako'y nagaganyan guys, tubig ang ilalagay ko dito. Kasi yung style ko dito parang sinabawang paks, pangat. Ayan. Lagyan natin siya ng asin. At siyempre, huwag natin kalimutang lagyan siya ng black pepper na durog o kaya white pepper na durog. Diba? Hindi mo talaga malasa amoy o malansahan yung lansa dito kasi gawa nga ng may luya na, may sili pa, at saka paminta. Ayan. Lalagyan siya natin ng konti, humidifier muna gamitin natin para malinis yung ating tubig. Ayan. Yan na yan. Tama na yan guys.
Yan yung gusto ko kasi sa salmonete, pangat sa kamatis. Na medyo paksiw siya. Ayan, thank you guys for watching. Keep watching guys sa aking isi-share sa inyo. Namimiss ko kasi yung Filipino food. Eh ngayon, nag-iisa ako ngayon kaya kailangan ko magluto.
Din ako ng steam tofu para sa aking alagang baby guys, kasi may ubo siya ngayon kaya hindi pwede siya sa mga fry-fry. Ayan yung ating steam tofu. Ayan, slice lang yung fresh tofu guys. Mag-marinate ng minced pork. Tapos, itoppings lang natin yan sa taas. And nilalagyan natin ng luya para hindi malansa ang ating tofu na pinag-steam. Ayan. And syempre guys, kailangan nating magluto ng vegetables. Alam niyo guys kung ano ating vegetables? Is kamote tops. Yeah, hindi ba? Napaka-healthy. Mm. Ayos na guys. At antayin na lang natin ang ating mga niluto. Sabay-sabay na yan guys. Nagluluto ako, nagwawashing ako. Ayan pa yung sunod kong labahan. That's life. This is my daily routine every day guys. Ayan. Samahan niyo ako at tayo'y magluto. At yung pala kanina, hindi natin nalagyan ng pepper yung ating pangatla. Lalagyan na natin ng konti. Kasi larang pang-alisan sa kanya. Hindi pa siya kumukulo guys. Ating pangat. Ayan. Antayin na lang natin maluto yan guys. Kumulo na yung ating paksiw. I-reduce na natin yung apoy. Apoy kasi. Ayun naman yung doon ay niluto. Ayan, taro with roasted duck. Ito naman yung gulay ko luto na. Kasi sa alaga ko guys, kahit anong gulay luluto mo, pwede sa kanya. Yung ang nanay ng bata. Kasi nagda-diet. Hindi, hindi yan kumakain ng kanin. Yeah.
Ito yung ating paksiw. At nabuksan na nakamalanta natin yung gulay. Si Vlad daw kakain na siya. Ilagay natin dito sa gulay. Yan, habang kumukulo yung paksiw natin. Dito muna tayo. Talbos ng kamuti. Blanch ko lang yan guys. Tapos asin ng konti. Kuha din ako para sa akin. Yun yung natira is sa akin. Mm. Yan, luto na yan lahat tatlo. Yung paksiw ko kasi akin yan guys. Yung ito, paksiw, akin yan. <laughs> Yan yung ulam. Nagluluto kasi ako ng sarili kong ulam. Ito para sa akin ang ulam. Iba green na green ang ating dahon. Mm. Tapos lagay natin yung kanin. Tikman na natin yung sabaw. Mm. Sarap. Huwag masyadong maalat kasi parang nananakit yung puson ko pag maalat. Okay na to. Ayan, yeah. I-reduce natin yung apoy. Ang takpan muna natin guys hanggat ma-okay na siya.
Ayan, luto na.